O, bili na kayo, bili, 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 bili na.
Yan oh.
Oo.
Biyaheng Lubao yan mga idol.
Oh, papunta ng ano yan, Lubao. Oh, tamban, yan tamban, maganda yung tamban.
Papuntang papuntang Carmen.
Yan. Yan.
Ang dami, may nagtanong na naman kasi dun sa video eh, magkano daw yung presyuhan. Eh maraming bagong followers na nag-follow. Ito ata, ano, 100 o lima, 100.
Lima, malalaki.
Tapos yung Japayuki, yung kanina,
Ay, malang Japayuki.
tatlo 100 yun, no?
Apat.
Apat, 100.
Oo. Depende size ng isda.
Apat, 100, oo.
Merong 7, merong 8, merong 5.
Oo. Ah, depende sa laki, no?
Ito, 5.
Ito, medyo maganda yung ano nito, size nito eh.
Malalaki.
Yan, biyaheng Lubao yan. Pero sa dun sa harapan ng Carmen, dun sa simbahan.
Ayan, Lubao. Oh, abangan nyo na.
Oo, dun siya nagtitinda. Yan, sa nagtanong kanina. Marami tayong bagong followers ngayon eh. Nag-aabang.
Linis ng bisikleta, buy one take one.
Ang dami yan, no? Ilang bikse yan.
Wala nga pang karga yung dalawa, eh, oh. Napupuno yan. Ano lang yan, 12.
Kahapon yung na-vlog natin yung sa San Basilio eh, tsaka sa San Matias Lubao. Magkapatid yata yun eh, si Apong Ingo. Di ba kapatid yun?
Oh, si ano, si Pelis.
Ah, magkapatid.
Kapatid niya, pangalan natin Domingo. Hirap na. Nakadaan ka sa Salo kanina, kapon.
Hindi pa, pangit yung daan doon. Ayokong dumaan doon.
Saan ka ngayon?
Ginagawa yung daan eh. Hindi, sa Sabado pa ako bibiyahe.
Dito na sa Ebos. Ah, Ebos ka. Ah, Sabado siguro baka tapos na.
Oh, subukan ko.
Liligo kayo dito sa may swimming pool.
Kapit nakapit oh. Goma yan. Para hindi gumagalaw. Sa bagay, hindi ka naman pwedeng mag-ano dyan. Bibilisan kasi masisira yung...
Hanggaan lang.
Oh, dahan-dahan lang mag-drive.
Magsasabaw yung ano niyan.
Tiyagaan lang mga idol, oh, kahit mainit. Bibiyahe siya, anong oras na? Alauna na yata.
Tataga.
Oh, tiyagaan lang. Para may makain yung mga pamilya natin, mga idol.
Mga pamilya.
Ang hirap magparal dito, ang magastos. Oh, ang ganda ng pagkatali.
<laughs> Tatalon yan.
Yan oh.
Pag hindi mo ganyan, tatalon yan.
Talagang, oo. Talagang kapit na kapit. Ito, nawala siya.
Ayan.
Yun! Para umigpit. Ito, mura lang gawa nito. 100 lang ata ito, isa eh.
Ano, tandaan.
Kawayan yan. Gawa sa kawayan. Bikse.
Bikse. Yan. Very good.
Yun, gosa na.
Ano na.
Huwag lang umulan. Pag umuulan, mahina yung ano, paninda.
Ang mga malengke. Now, thank you, Nalne. Ah.